Isa pang espesyal na Samarnon dish ang unti-unti namang nawawala, ang Bola Catalana.
Yung Bola Catalana, para siyang yung version ng mga waray ng embutido.
Giniling na karne ng baboy ang pangunahing sangkap ng Bola Catalana.
So this is breadcrumbs?
Opo.
Anong nagagawa nitong breadcrumbs doon sa mixture?
Para hindi po siya mabind po yung meat at siya hindi siya maghiwa-hiwalay.
Ah. Yung Bola Catalana, sikat na sikat ito dati sa Samar, pero ngayon, hindi na masyadong niluluto, ano?
Opo.
Tuwing special occasions na lang.
Opo.
Why is that?
Kasi po parang ano, mahirap siya. Pwede na po siyang balutin sa sensal.
Sa sensal.
Opo.
O, explain mo nga sa akin, ano ba itong sensal?
Yung sensal po, yun po yung leaf lard. Yun po yung lining ng, ng stomach po.
Bituka. Ng stomach, oo, ng baboy.
Opo, ng baboy. Opo.
Ang Bola Catalana mas pinaespesyal dahil sa sahog nitong nilagang itlog, Vienna sausage, keso at pimiento.
So mukhang ready na yung ating Bola Catalana. Ano nang gagawin natin dito?
Ibe-bake na po natin siya. Mga at least po one hour.
Ibe-bake na natin.
one to one and a half hour.
Di tulad ng embutido na ini-steam, binibake ang Bola Catalana, kaya nagkakaroon ito ng kakaibang lasa.
After one hour, eto na yung ating Bola Catalana. Looks good. Ay, sarap! Tsaka siksik na siksik siya. Ang perfect nung may cheese.
Mas masarap pag maraming cheese.
Mm-mm. Ang perfect. Mas masarap ba ito na may olives?
Masarap po yung olives.
Mmm. Very good. Yung ibang embutido, para matikman mo talaga yung lasa, lalagyan pa ng ketchup. Pero ito, as is, pwede na.
May sauce pa.
Mabibili ito sa halagang two hundred sixty pesos bawat isang balot. Espesyal ang Bola Catalana dahil sa balot nitong sensal na limitado lamang. Ang sensal o caul fat ay ang taba ng baboy na makikita sa tiyan nito. Nagbibigay ito ng mas nakakatakam na itsura sa Bola Catalana. Sa bawat baboy, isang sensal lamang ang makukuha.
Alright, so aalamin natin ngayon kung paano kinukuha yung tinatawag nilang sensal o yung pambalot doon sa Bola Catalana. Ito, intestines, ito yung bituka, tapos ito yung puso. Puso, atay, ito yung kanyang tiyan. At makikita mo yung tiyan niya, merong manipis na manipis na manipis na parang plastic, no? Parang lining. Yan yung tinatawag na sensal na pinambabalot doon sa Bola Catalana.
Sensal. Ito lang yung talagang pwedeng gamitin kung gagawa ka ng Bola Catalana.
Pinatunayan ng mga Samarnon na sa ating mga Pilipino, walang nasasayang na sangkap. Lahat pwedeng lutuin, lahat pwedeng kainin.